Hello po muli mga katambay. Nagbabalik po muli ang inyong katambay kahit medyo late ay magkukomento pa rin po sa inyo mga katambay. Ito po, komentuhan po natin mga katambay. Ito po, medyo na-release na po ito at talagang napag-usapan na po ang politika. Siyempre po, ang sikat na sikat po na sinasabi po ni Vice President Sara Duterte na mga nakabudol daw po sa kanila at sa kanya. Di umano mga katambay. Lalong-lalo po ang sinasabing kaibigan daw po niya ang Senadora IMEE Marcos. At ito po, nagpahayag po ang Senadora at ang kapatid po. Siyempre po, komentuhan din po natin pati ang Pangulo. Ito, unahin po natin ang pahayag ng Senadora IMEE Marcos na siya daw po ang magiging tulay pa, tulay. Magiging tulay daw po siya dito sa sinasabing pagbabati. <laughs> Sino po ba ang magkaaway at sino po ba ang unang nagpakita po ng sinasabing batikos at ginawa ng pamumulitika, yung sinasabi nga natin na demolition, ginagawa nilang demolition job na para pabagsakin at siraan ang kredibilidad ng mga Duterte at lalong-lalo na ang Sara, ang Vice President Sara Duterte, dahil yan po kasi ang nagiging tinik po doon po sa sinabi ng ating Vice President na yung pag nabalik sa'yo ang kapangyarihan ay ayaw mo nang mawala sa'yo. Di ba? Nahandyan na yung sinasabi nga gusto mo nang manatili ng forever dahil nakabalik ka na sa pwesto, di ba? Yung sinasabi nga ng Vice President, yung pagiging greedy, di ba? Yung pagiging talamak at sinasabing may droga pa di umano, di ba? Kaya dito po, komentuhan po natin ang sinasabi nga po ng ating mga kababayan na merong pagkamangga ang Senadora IMEE Marcos. Mangga daw po, may mangga na at meron pa raw salita di umano na mambubudol pa mga katamay. Pakinggan po natin ang pahayag ng Senadora at komentuhan natin.
Marami nagsasabi noon na ako'y namamangga sa dalawang ilog. Ang ninanais ko ay ako ang daan kung saan magtatagpo ang lahat ng ilog. Tangway, ika nga sa atin.
Walang kakampihan para walang alitan at walang turuan. Ito ang binigyang diin ni Senador IMEE Marcos matapos tumangging maging bahagi ng senatorial slate sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na binuo ng kapatid nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Plano ng presidential sister na mag-isa lang na tumakbo sa pagkasenador para sa 2025 midterm elections. Ayon kay Senador IMEE Marcos, nalungkot ang kanilang ina na si dating First Lady Imelda Marcos sa desisyon niyang ito. Ngunit paliwanag ng mambabatas, pinipili na lang niyang manindigan na malaya at matatag at walang kakampihan kundi sambayanan.
Kung may dalawa kang malapit na kaibigan at sila'y nag-aaway, Kakampihan mo ba yung isa laban sa isa? Siyempre, ang gusto mo mangyari, pagbatiin sila, magkausap sila, at ikaw na ang magiging daan para doon. At kung hindi pa sila handa na magkaisa, eh maghihintay ka muna sa tabi. Hindi ka papanig dun sa isa at ayaw na ayaw mo na magkaroon ng alitan yung mga kaibigan mo.
Dagdag pa ng senador, sa pagtakbo niya bilang independent candidate ay hindi na ito kailangan pumanig sa isang partido, sektor o personalidad. Sa ganitong paraan anya ay magagawa niya ang mga dapat maisakatuparan.
It's a
Ayan po, ayan na po. At sunod po natin yung kapatid naman po, ang presidente.
Iginagalang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang desisyon ni Senador IMEE Marcos na tumakbong independent sa 2025 midterm elections. Tiniyak din ng Pangulo na suportado pa rin ng partido at administrasyon ang kanyang ate. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Yep, that's fine. That happens. I've run as an independent myself many times, and so that is her choice.
Tugon niya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ambush interview ng media sa Tarlac kung ano ang kanyang reaksyon na ang kanyang kapatid na si Senadora IMEE Marcos ay tatakbo bilang independent sa midterm elections. Ayon kay Pangulong Marcos, maging siya noon ay tumakbo rin bilang isang independent candidate.
I suppose it gives her a little bit more scope and freedom to make her own schedule and to campaign in the way that she would like to do.
Gayunman, sabi ng Pangulo na natiling nakasuporta sa kanyang ate ang kanyang partido.
But the Alyansa is still behind her. We are still continuing to support her. And if down the road she chooses to join us in our campaign sorties, she is of course very welcome.
Para naman kay Senadora IMEE Marcos,
Ayan po mga tambay, ang mag-ate. Nakita niyo po ang ginagawa sa mga Pilipino ay talagang nilalaro po ang isip ng mga Pilipino na para ba ang mga Pilipino ay nagiging bobo na at tanga mga katambay. Hindi <laughs> na po tanga at bobo ang mga Pilipino. Alam na alam na po ng mga Pilipino ang inyong body language. Pagdating po sa politika, alam na po natin ang mga body language po nila. Di ba? Ito po, ginagawa lang po nila kasi politika. Kunwari, di umano, magkakaaway, hindi magkakasundo, at kailangan magbati-bati, at yung sinasabi, ako magiging daan para magkabati-bati at magiging tulay dun sa sinasabi po na kailangan na po na magkasundo. Ang sinasabi nga may mga alitan daw po, di umano mga katambay. Ang tanong po ni Kamanong, komento po na inyong lingkod, kanino po ba nagmula ang lahat?
Mga katambay, kanino po ba? Sa pamilya Duterte po ba? Di po ba? Kanino po ba nagsimula ang sinasabi nga, hindi naman po ordinaryong ano po ito eh. Hindi ordinaryong usapin po ito. Dahil ito po ay talagang paninira po ang ginawa po nila. Talagang pinagplanuhan po nila ang pamilya Duterte kung paano po ito pabagsakin. Di ba? Hanggang ngayon po, hindi po tumitigil po ang pagpapabagsak at paninira po sa mga Duterte. Hanggang ngayon po, nakikita po natin sa mainstream media at sa Kamara. Di ba? Sa Senado, sa institusyon po ng Kamara, nagpapatuloy pa rin po di umano dyan ang pag-iimbestiga sa pamilya Duterte, lalong-lalo na po sa ating dating presidente Rodrigo Roa Duterte. Di ba? Pilit pong pinasasama ang magagandang programa ng dating Pangulong Duterte, lalo na yung pagkitil at pagsugpo at napakalaking kabawasan yung salot na lumalagana po sa ating bansa, di ba? Lalo ang droga, krimen, di ba? Noong mga panahon na siya'y naupo ay talagang sobrang talamak at napakalala na po ng ating bansa, lalo sa droga at krimen. Pero sa kabila nun, talagang pinababagsak na pilit, pinasasamang pilit, di ba? At ang mga Pilipino po, nakita rin po namin, nakita po namin mga Pilipino at mga kasama nating mga kababayan natin, mga OFW, yung pagtugon nyo sa problema ng mga Pilipino. Hindi po namin nararamdaman sa loob ng 2 taon kung paano po tumugon ang bagong Pilipinas sa totoong problema ng bansa. Di ba? Ano po ang nakikita namin at natutuklasan po namin araw-araw? Kapwa po politiko ang naghahayag at nagpapasabog po ng napakalalaking korupsyon. Yan po ang nakikita namin, Senadora Imee Marcos. Hindi po yung sinasabi nyo na kailangan magbati-bati. Kayo na mismo, Senadora Imee Marcos. Di ba? Napakalalaking korupsyon ang inyong natuklasan sa inyong kapatid, sa inyong pamamahala ng inyong kapatid ng Bagong Pilipinas. At isa pa, basag na basag na po at bistadong-bistado na po ang karakas po ng inyong kapatid. At napakarami po nga dala-dala po. Dala-dala nga mga usapin, problema, hindi po tinutuldukan ng inyong kapatid. At napakalaki po ng issue na dapat pong sagutin din ng inyong kapatid, lalong-lalo sa kanyang kalusugan, sa kanyang bisyo. Di po ba? Senadora Imee Marcos, hindi po natutulog at hindi po tanga ang mga Pilipino para po makalimutan po lahat ang nangyayari sa bansa natin. Di po ba mga katambay? Unang-una yung kalusugan, yung droga. Tama pa ba ang tinatahak po ng inyong kapatid lalo sa issue ng droga?
Nagteteeng ang kawali po kayo dyan, Senadora, sa isyu ng droga. Nagbubulag-bulagan po kayo dyan, pipi at bingi. Di mo ba? Ang senadora sa isyu ng droga sa kanyang kapatid. At paano po tumugon ang inyong kapatid sa lahat, sa dami po ng pinangako po sa mga Pilipino? Sa dami po ng pinangako sa mga Pilipino. Ano pa lang po ang nararamdaman ng mga Pilipino? Ayuda pa lang. Ayuda, naghalal po ba tayo ng Pangulo na ang programa ay puro ayuda? Di ba? At yung sinasabi po na tutugunan at pagagandahin pa ang Pilipinas at hihigitan pa ang ginawa ng dating Pangulong Duterte. Naramdaman po ba ng mga Pilipino sa loob ng 2 taon? Ang napagkikita po namin, uulitin po ni Kamanong, ang nakikita po ng mga Pilipino, si Kamanong ay laganap na korupsyon sa ating bansa. Napakalalaking korupsyon, numero di umano. Pati ang Vice President, natuklasan ang ginagawa po ng institusyon ng Kamara kung paano po sila gumawa ng mga extra, extraordinary. Biruin niyo po, Vice President na mismo nakatuklas, Senadora. Tapos sasabihin nyo, babalik ang Vice President ng tiwala ng Vice President sa inyo? Paano babalik ang tiwala? Eh lumihis kayo ng landas. Hindi yung landas na gusto ng Vice President ng tinatahak ninyo. Hindi po ba? At hindi yung landas na sinasabi nyo, pinangako nyo sa mga Pilipino, na gagawin nyo yung ginawa at hihigitan pa ninyo yung ginawa ni dating Pangulong Duterte. Di po ba? Anong landas na po ang tinatahak nyo ngayon? Laganap ang korupsyon, laganap ang droga, laganap ang krimen sa ating bansa. Di po ba? Tapos kakulangan ng trabaho. Hirap na hirap po mga Pilipino. Dahil kulang na kulang po sa bansa natin ang trabaho. Kaya nga po nagpapamigay kayo ng ayuda dahil ang hirap ng buhay. Kung sinasabi nyo gumaganda ang ekonomiya natin, wala na sanang ayuda kayong binibigay. Di po ba? Kaya ginagawa nyo lang pong tanga at bobo mga Pilipino sa ginagawa nyo. Di ba? Di ba mga katambay? Hindi nyo ba napapansin? Ang ginagawa solusyon sa atin, puro band-aid lang, kapira-piraso, kapira-piraso, consignment. Di ba? Puro consignment lang. Gumagawa lang sila ng aksyon, aksyon, aksyon dahil halalan, kailangan magpabango. Di ba? Napakarami po nilang ginagawa. Band-aid, band-aid. Ngayon, kung ano-ano po ginagawa nila ngayon, di ba? Nagpapamigay po ng di umano, mga lupa daw. Eh, lupa din naman ng Pilipino yon. Lupa rin ng Pilipinas yun. Hindi naman nila lupa yung pinamimigay. Lupa rin ng mga Pilipino. Hindi naman nila pag-aari yon. Di ba?
At yung ayudang pinamimigay, hindi rin naman nila pera yon. Pera din naman ng taxpayer yon. Di ba? Napakalaki nga lang din ang nakukurap, di umano. Nagpapamigay ka, pero gaano naman yung napupunta sa bulsa mo naman, di umano. Gaano naman kalaki. Di ba? Kaya dito po sa ginagawa nyo po, eh wala na pong maniniwala sa inyo, Senadora Imee Marcos, at sa inyo pong kapatid, dahil wala pa pong napapatunayan, 2 taon na. Napakararami pong anomalya. Sa loob lang ng 2 taon, isang damukal na anomalya po ang pumuputok sa bagong Pilipinas. Di po ba? Yung Maharlika Fund pa lang. <laughs> Yung mga pera sa Lotto, di umano. Pera sa PhilHealth, <laughs> di ba? Di umano. At yung mga bilyon-bilyon na ginastos natin sa flood control. Di po ba? At napakarami pa natutuklasan na extraordinary sa institusyon ng Kamara. Di ba? At yung pumuputok at putok na putok na rin. Putok na putok na rin po di umano yung binenta niyong isang damukal na ginto. Akala ko ba, Senadora Imee Marcos, ay napakarami niyo pong ginto. Isang damukal daw po ang ginto niyo. At marami po mga vlogger noong mga nakaraan. Nasaan na po kaya yung mga vlogger na nagpapakalat na may mga tala-tala no gold? Di ba? Meron pong ganyan eh. May vlogger. Natatandaan po si Kamanong noon. Nung panatikong panatiko po ng Pangulong Marcos. Yung I think, si Sangkay ba yun? Si Sangkay. At kasama pa yung isang, marami yan eh. Meron pang, I think, yung coach. Meron pa yatang coach eh. Di ba? At yung isang taga Bicol, meron pa yata taga Bicol din naniniwala, isang damukal daw po ang ginto ng pamilya Marcos. At sinasabi eh, makapagbabayad daw ng utang ng bansa. Tala-tala no gold. Pero ngayon, inuubos ang ginto daw sa ating bansa, sa Central Bank. Napakarami daw, tuni-tunilada, binenta, mga katambay. At nabenta ng matagal na yata, mga katambay, kung hindi nagkakamali inyong lingkod. Nagtatanong lang po ang inyong katambay Manong. Totoo po ba? Senadora Imee Marcos at President Bongbong Marcos, na pati ang ginto ng mga Pilipino, ang ating reserve ay kinatkong nyo na rin po di umano? Ganun po ba kayo katimawa? No? Timawa po ba kayo sa pera ng bansa? Nagtatanong lang po inyong lingkod. Ganun po ba kayo? Kayo po ba ay napakahirap na? At pati pera ng Pilipino, pera ng bayan, pinag-interesan nyo. Nagtatanong lang po. Tapos ngayon, gagawin nyo ngayon sa pamilya Duterte para magkabati-bati. <laughs> Malabong mangyari yon. Malabo pang mangyari at walang nakita ang pamilya Duterte sa inyong pagpapatakbo.
Yung paano kayo magpatakbo. Di po ba? Ano ang ginagawa ng pamilya nyo? Pamilya nyo, ano na ginagawa sa mga Pilipino? At lalo sa mga Duterte. Lalo <laughs> sa Vice President. Kung ano-anong issue ang tinanim nyo riyan. Pati yung kanyang pagiging sekretary sa DepEd, napakarami yung issue. At lalong-lalo na yung binigay ng kapatid nyo na galing sa opisina ng presidente, yung confidential fund, binigay sa kanya. Binigyan nyo rin ng issue kasama ang pinsan nyo. Kayo ang may malaking problema. Hindi po namumroblema ang pamilya Duterte. Yun po ang totoo yun. Dahil ang pamilya Duterte, walang kaproblema sa mga Pilipino. Di po ba mga katambay? Lalo sa mga OFW, walang problema ang mga Duterte. Kayo po ang maraming problema sa mga Pilipino. Dahil hindi na po nagugustuhan ng mga Pilipino yung ginagawa nyo po pagpapatakbo sa Pilipinas, sa taong bayan. Maganda lang po kayo sa social, sa mainstream media. Sa mainstream media lang po gumaganda ang reputasyon nyo. Pero pagdating sa social media at sa mga ordinaryong Pilipino, sa middle class, sa mga mahihirap, mabahong mabaho po kayo. Di umano mga katambay. Mabahong mabaho. Lalo sa OFW. Mabahong mabaho na kayo. Dahil ganyan kayo magpatakbo sa Pilipinas. Wala kayong solusyon. 2 taon na. Kakapiranggot lang ang binibigay ng solusyon. Pagkain natin, trabaho, napakamamahal na kuryente, tubig, pati panluto, silane, gasol, ubod ng mahal. Pati mga karsada natin, dumaan ka sa karsada natin, kimamahal ng toll gate. Kung ikaw man ay may sasakyan, di po ba? Yung po ba ang solusyon? At nagkakaubos pa rin po yata ang ating mga ari-arian. Pati yata ari-arian ng mga Pilipino, pag-aari ng gobyerno. Mukha yata di umanong nabebenta na rin yata yung mga natitira pa. Hindi kaya? Nagtatanong lang inyo katambay manong. Totoo po kaya? Ginto. Nagkakaubos na. Nagtatanong lang po. Kayo po mga katambay. Tapos, heto na naman. Heto na naman, itinutwist na naman nila na kesyo kailangan magkasundo-sundo. Ano kaya? Para ibudol muli ang mga botante? Para mabudol at dire-diretso po ang kapangyarihan nila. Kapangyarihan na wala tayong nahita. Ano nahita natin? Puro korupsyon. Puro korupsyon na nakikita natin na nangyayari ngayon.
Di po ba? Ang natutuklasan na puro korupsyon, tapos sila na naman. Magbabago ba ito? Sa tingin nyo, magbabago sila? At sasabihin mo na paunlarin nila ang bansa? Napakatagal na po nilang politiko. Never natin nakita umunlad ang ating bansa. Nakita lang natin nag-improve ang ating bansa. Sa mga Duterte lang natin nakita. Nung maging presidente ang Duterte. Kinilala ang ating bansa. Di ba? Naging progresibo, lalo sa mga sinasabing mga magninegosyo, foreigner, di ba? Kung hindi nga lang po nagkaroon ng pandemya sa pandaigdigan, magandang maganda na po ang bansa natin. Dahil sa ginawa ng mga Duterte, lalo ni dating Pangulong Duterte. Ngayon, nakita niyo po, ano po nangyari sa ating bansa? Isang damukal na biyahe ng Pangulo. Isang damukal na travel. Nararamdaman po ba natin yung isang damukal na biyahe ng Pangulo? Ano na po? Dumami na po ba ang may trabaho na sinasabi magbibigay ng trabaho sa napakarami mag-i-invest sa atin? Nasaan na po yon? Nagtatanong lang po si Kamanong. Wala po yata tayo nararamdaman doon sa isang damukal na biyahe ng Pangulong Marcos. Di ba? Ano na po yon? Sa hangin na lang? Yung ginastos ng mga Pilipino, ng taxpayer, na isang damukal na pera, tinangay lang ng hangin. Dahil yung flood control, tinangay ng tubig eh. Ganun na lang po ba? Pati yung mga korupsyon na tutuklasan. Kaya malabo yun. Huwag nyo na pong gamitin. Senadora Imee Marcos, hindi na po magpapagamit ang mga Duterte sa inyo. Nakita na po ang totoo nyo pong kulay, ang totoo nyo pong pagkatao. Kitang-kita na po ng mga Duterte, lalo ni Vice President Sara Duterte, ang tunay nyong layunin sa bansa. Hindi po ang bansa ang inyong inuuna. Ang inuuna nyo po di umano ay inyong pangsariling kapakanan. Hindi kaya, nagtatanong na si Kamanong, nagbabawi po kaya yata kayo sa mga nawala po yata sa inyo nung mga panahon na kayo'y nawala sa kapangyarihan? Hindi po kaya, nagtatanong lang si Kamanong, gusto niyo po makabawi at sobra-sobra pa? Nagtatanong lang po. Hindi naman po masama magtanong. Di po ba mga katambay? Kaya nakakalungkot lang. Ngayon, gagamitin nyo na naman ang Duterte, kesyo. Kailangan magkabati. Senadora. Eh yung kapatid nyo nga, suportado kayo ng Pangulo. Suportado kayo ng Pangulo. Dahil magkakadugo kayo. Magkakapusod.
Di po ba? Sa media nyo lang sinasabi na nagkakaproblema kayo. Pero sa totoong buhay, magkakasundo kayo lahat. Yan ang realidad, real talk. Magkakamag-anak kayo. Magkakadugo, magkakapusod. Pare-parehas kayong mayayaman. Di ba? Imposibleng hindi kayo magkakasundo. Di po ba? Hindi nyo po sasamahan ng mahihirap na tao. Hindi po sila ang gusto nyo kasama. Pandidirihan nyo pa nga yan eh. Dahil mahihirap, madudungis. Maraming virus ang tingin po dyan ng sobrang yaman. Lalo na mga royal blood. Di po ba? Madungis ang mahirap. Mahal nyo lang kami pag botohan na. Yun po ang totoo. Ginagamit nyo lang kami pag botohan na. Dahil doon sa kapangyarihan, yung pagiging greedy at sinasabing easy money. Easy money di umano pag ikaw ay nasa gobyerno ngayon. Napakadali ng pera daw di umano. Nagtatanong lang po. Komento lang po na inyong lingkod. Tapos ito na naman mga katambay. Gumagawa na naman po ng kwento para pantwist. Tinutwist po ang mga Pilipino doon sa tunay na problema ng bansa at doon sa tunay na problema ng kanyang kapatid, ng Pangulo, na napakarami na po. Napakarami na po natin nagtatanong kung kailan po siya magpapadrug test. Gustong-gusto na po natin malaman ang totoong kalagayan na ang Pangulo po ba talaga ay hindi nagdodroga? Di po ba? Kayo mismo, Senadora Imee, komento ni Kamanong, magpasama na rin po kayo, sumama na rin po kayo magpa-drug test. Para po malinis po lahat ng Marcos ay hindi gumagamit ng droga. Di ba? Komento na inyong lingkod. Sumama na rin po kayo. Lalo po, para po ang malinis po ang pangalang Marcos sa mga Pilipino. Di po ba? Dahil matindi pong issue sa inyo yan. Di po ba? Kaya mga katambay, dito po sa komento po natin ngayon, yung ginagawa po Senadora Imee Marcos, parte po ito, strategy. Strategy niya po ito na nagpapaawa effect sa mga Pilipino na siya ay magiging independent, hindi siya sasama kuno dahil meron daw po nag-aaway na partido o nag-aaway na dating magkakaibigan na kailangan wala siyang kampihan, mga katambay. Naniniwala po ba tayo doon?
Hindi na po tayo bobo tanga, mga katambay. Parte po ito ng pamumulitika. Strategy ang ginagawa po. You know, parang sinasabi niya, siya lang ang makakagawa ng paraan dito sa dalawang tao o tatlong tao o dalawang pamilya o tatlong pamilya na dati niyang kaibigan. Gagawa siya ng paraan para ito'y magkasundong muli. Ano po ang pinakikita sa mga Pilipino? Isa siyang hero. Ang lalabas po, napakagaling niya pong senadora. Gagawa't gagawa raw siya ng paraan. Pero ang problema ay galing sa kanila. Sila ang nagbigay ng problema sa mga Pilipino at lalong-lalo na po sa pamilya Duterte. Di po ba? Ano po mga tambay masasabi nyo? <laughs> Si Kamanong, marami na pong nasabi si Kamanong. Kayo po ang tatanungin ni Kamanong. Ano naman po ang saloobin nyo? Bilang bumabalik na naman po sa atin ang isang Marcos, ang isang Imee, na talagang nililigawan tayo at ginagawan po tayo ng strategy para maniwala pong muli sa kanila, mga katambay. Muli po mga katambay, maraming maraming salamat po sa naagusto po ng ating maliit na channel, Tambayang Makabayan sa TikTok at YouTube. At maraming maraming salamat din po sa mga nagla-like, share, and subscribe and comment, siyempre po. At sa mga nananatili po na hindi nyo po iniiwanan ang ating maliit na channel, Tambayang Makabayan. Maraming maraming salamat po mga katambay. Sa muli po, ingatan nawa, paalam, bye-bye.